Hello! Magandang araw! Monday vibes tayo, mga friendship, mga be! Maaga nga akong nag-abang ng tricycle at para mamalengke nga at dahil Lunes, schedule yan. Medyo maulan nga on the way. At ito nga, sulyapan nyo na papuntang palengke yan. Nakita nyo naman, di ba? Basang-basa ang kalsada. Napakaulan nga ng Lunes na ito, pero okay na rin, at least hindi ganun kainit ang panahon. At maayos naman ang aking pamamalengke. Malayo na ako dun sa nagyoyosi, iwas allergy na rin, kaya tinanggal ko na yung face mask. At ito nga, nag-aagaw na ang liwanag at dilim. Maliwanag na nga pala dyan. Chinek ko na yung camera ko, excited na ako sa bago kong phone. At ayan nga, ang ganda ng pixel. Kay linaw nga, diba? Nakakatuwa. Matutuwa na akong mag-make ng long form videos dahil mataas nga ang storage nito. Unlike dun sa luma kong phone. Ang ganda ng quality, diba? At ito na nga, sumakay na ako ng tricycle niyan. Pabalik na ako ng bahay. Tapos na akong mamalengke. Eto na, naipasok ko na nga ang mga pinamili ko. Maglilinis muna ako bago ko isalansan ang mga yan at ilagay sa ref ang iba. Yan na nga yung walis at mop ko. Inihanda ko na nga yan para dire-diretso ang gawa ko. Makatapos niyan, yan, nilagay ko nga pala yung mga nahinuluang hugasin at maghuhugas na naman ako ng bago para maluwag yung lababo. Dahil ilalagay ko nga yung mga pinamili ko mamaya. Tinapos ko nang itabi to isa-isa. At ito nga palang almusal ko, egg pie, isa sa mga paborito ko. At yan na nga, inilagay ko na rin nga pala ang huling box ng Zesto sa ref para mamaya sa mga bata. Dahil natapos na ako, ito nga at magpapakulo na ako ng liempo. Nilagyan ko nga pala ng asin, paminta at magic sarap. Isang oras ko itong pakukuluan dahil mamaya ipa-pan fry namin yan without oil. Yung grill pan pala ang gagamitin namin para dito. At yan na nga, inilagay ko muna siya sa strainer for later. At habang hinahantay natin mahinuluan yung karne, nagsalin muna ako ng bigas. At nagsaing na rin para mamaya meron na tayong sinaing pag naluto ang ulam. Dahil mamaya marami pang gagawin naghihintay.